Bakit karamihan sa mga lalaki ay mahilig sa bobita? Alam nyo, Dudong, sa totoo lang, maraming mga kababaihan ang nagtataka, nagtatanong sa kanilang isipan kung bakit nga ba kinahihiligan ito ng iilan na mga lalaki. Ayan tuloy, maraming mga babae ang nagpapa-implant, maraming nagpapalaki ba, ganon. Alam nyo na yon kung ano yon. Dahil alam nila na naa-attract ang mga lalaki rito. So, eto na nga, bago tayo magpatuloy sa ating usapin, syempre, disclaimer muna tayo. Ako ay hindi isang doktor. Ako ang inyong Ate Balty na nagbibigay lamang ng tips. Ang mga ibinabahagi ko rito ay ayon ito sa mga eksperto. Bakit kasi, Inday, hindi mo tanungin ang isang lalaki? Dapat yung hindi alanganin ha, yung straight talaga. Sa kaalaman muna tayo, ito ay ayon sa mga eksperto. Alam nyo ba na ang hinaharap ng isang babae ay hindi pantay ito? Kapag hindi pantay, ang tawag dito ay breast asymmetry. Ibig sabihin nito ay magkaiba ang laki at hugis. Ito ay pangkaraniwan at normal lamang ito. Maraming mga babae ang hindi pantay-pantay ang itsura. Iba ang hugis, iba ang laki, pero ayon sa mga eksperto, ito ay hindi ikabahala. At dagdag pa sa mga eksperto, kapag nagdadalaga na ito, merong mga pagbabago sa hormone at kondisyon, isa sa mga karaniwang dahilan ng pagbabago o paglaki nito. At kondisyon at ilan sa mga dahilan kung bakit merong unti-unting nag-iiba ang mga hugis, itsura nito. So, hanggang doon lamang ang maibibigay ni Ate Balty na kaalaman. Hindi talaga pantay, hindi pare-pareha. Bawat babae, merong pinagpala na malusog. Meron din pinagpala na katamtaman lamang. Meron din naman na halos wala na talagang makita, parang likod na ba, ganon. So, eto na nga ang pinakahihintay nyo na kasagutan. Bakit nga ba mahilig sila dito? Bakit nga ba mabilis silang maa-attract dito? So, eto na ang kasagutan. Ayon sa nakalap nating datos, ang mga boys daw ay mahilig sa mga bagay na wala sila. Isa na doon ang malusog na meron ang isang babae. You know what I mean. At syempre, ang ahem ni Inday. Alam nyo na yon. At syempre, ganon din ang mga babae. Gusto rin nilang makakita at makahawak ng wala sila. Alam nyo ba na ang breastfeeding, ito ay una nating pagkain noong tayo ay sanggol pa? At eto, alam nyo ba na ang mga dudong dyan ay mahilig daw magmasa? Kaya naman kapag nakakita sila ng malusog ay napapamangha sila, naa-attract sila agad-agad at lumalaki ang mga mata nila. At dahil sa sobrang hilig nila sa pagmamasa, Ay gustong gusto nila itong hawakan at paglaruan dahil feeling nila napakalambot nito at relax na relax sa mga palad nila. At para sa mga ladies naman, ito ang isa sa mga gusto nilang iparitoke. Gusto nilang maging malusog din, maging malaki din, dahil alam nila na ito lang ang paraan na mapansin sila ng kanilang crush dahil alam nila na attractive ito sa mga kalalakihan. Pero alam nyo ba, ayon sa aking pagnilay-nilay, ayon pa rin sa mga lalaki, ang malaking factor pa rin ang gusto nila ay ang pag-uugali ng isang babae. Sa panahon ngayon ay marami na ang peke sa hinaharap ni Inday. Akala mo naman totoo, akala mo naman malusog, yun pala ay peke lamang. O, di ba? Nabalitaan nyo ba yung kay AJ Raval? <laughs> Ang akala ko nga malusog, maganda ang tanawin. Yun pala, nako-nako, lumabas din ang katotohanan dahil alam nyo ba, sa totoo lang, ayaw ng mga lalaki yung ano, nagpaparitoke ka para lang magustuhan ka ng iyong minamahal, para lang, 'di ba, magpapansin sa ibang mga ano diyan. Gusto nila yung natural lang, kahit maliit lang 'yan. Nako, kahit hindi masyadong malusog 'yan, talagang kung mahal ka ng isang lalaki, tatanggapin niya 'yan at mamahalin at mamahalin ka niya. So ayun, mas gusto ng lalaki ng natural beauty lang ba, ganon. Hindi yung madami pang kuskus barikos sa katawan, sa sarili ng isang tao para lamang magustuhan ng kanyang minamahal. <laughs> So ayun lamang, syempre.